Nag-Saudi ako, 3, kulang-kulang 4 years. Naisip ko pagbalik ko, magtayo na lang ako ng shop kahit maliit lang yung puhunan ko. Nag-start ako magbarbering 2014. Bumili ako ng second hand na barber chair. Bumili ako ng ceiling fan. Bumili ako salamin maliit. Mainit. Mababa ang kisame. Tapos yung harang ko, yung parang chicken wire lang. Isang barber chair, isang clipper, isang gunting, isang thinning scissor, isang suklay. Puro isa. Puro isa lang. May TV ako na Astro na maliit na doon sa kanto. Doon ako nag-umpisa. Gupit lang ako noon siguro mga dalawa, tatlo maghapon, halos isang buwan ganun. Parang gusto ko nang gumive up. Kasi ang gusto ko lang naman yung masubukan na magka-barbershop. Usap kami ni Mrs. na sabi ko, sumugal tayo. Mangutang tayo sa lending para mapalagyan natin ng sliding door itong shop. Gusto ko magpa-aircon dahil gusto kong lumakas yung shop. Nung nagpa-aircon kami, hindi naman kami natalo doon sa sugal. Kasi lumakas yung shop. Lumakas talaga. After a year, isang taon lang ako nakapwesto doon. Ang lakas na ng shop. Ibig sabihin, nag-grow talaga. Walang day off, alas 6 nagbubukas, alas 9 nagsasara. Ang isang bagay na kapag gusto mo, at may plano ka at may disiplina ka, may mararating talaga.